Isang mapagpalang araw naman mga lods sa inyong lahat dyan. Nandito naman tayo mga lods at pupunta tayo sa ating uh, tanim lods na seaweeds or tambalang mga lods. Ito pala yung lugar namin mga lods. Isla mga lods. Bagamat isla, masaya pa rin basta kasama ang pamilya. You know. Yan mga lods, ito pala yung ano namin mga lods. Kati, malaki ang kati lods. Hibas ngayong araw na ito mga lods. Ang kati dito mga lods, panahon ng amihan o or buwan ng December mga lods or January yan, malaki ang kati dito mga lods. Yan may mga lods oh, may mga bata. Nangunguha yan ng ano mga lods, nanghuhuli ng isda na nahibasan mga lods. Yan oh. Minsan kasi mga mga lods, may mga nahibasan dito na isda mga lods. Iba't ibang sa uri ng isda mga lods. Yan ang isla namin mga lods. Yan, isla ng Palawan yan mga lods, sakop ng Cuyo pang mga lods, uh, Agutaya. Ngayon pala lods, pupunta pa tayo, pala tayo mga mga lods sa aming tanim na seaweeds or tambalang mga lods. Ito ay isa sa aming pangunahing uh, pinaghahanap buhay dito sa Palawan mga lord, lods, sa lugar ng Algeciras, Agutaya, Palawan. Yan mga lods, kung nakikita nyo. Kaya mga lods, yung nakikita nyo, napanood nyo yung aking unang video lods, yung linyahan, yan yung mga lods, tinalian na ng seaweeds, yan yung nakatali ng mga lods. Yan mga lods, yan pala yung lods sa mga tang tunay, tinatawag na tunay or sakul mga lods. Yan ay isa sa ano, aming uh, variety dito mga lods, kasi dalawang variety dito mga lods. May sakul at butay mga lods. Itong sakul pala mga lods, itong green, yan ang medyo mahal-mahal mga lods, may presyo. Kaya lang bihira mga lods kasi madali lang anuhan ng sakit mga lods, madaling malaglag. Yan mga lods. Ito naman yung butay mga lods, puro espinoso mga lods. Medyo may mura, baga, baga man mura mga lods, medyo maganda naman siya ang tubo mga lods. Panahon ngayon mga lods, panahon ng amihan mga lods. Ito pala mga lodi, kailangan uh, uh, dalawin mga lodi. Kasi minsan nagsasabit-sabit mga lods yung mga pataw niya, yung mga eh, mga buya niya mga lod. Kasi pag hindi mo dalawin mga lods, mapapalang yan mga lods, mga tanggal sa kanyang pagkatali mga lods. Yan, yan, kailangan yan ayusin mga lods, dalaw-dalawin. Kasi pag hindi yan tinanggal mga lods, matatanggal siya, mahahapros tawag dito sa amin, mahahapros, yung mga laglag sa pagkatali mga lods. Ito pala mga lods, sa pagkaabot ng mga higit isang buwan mga lods, sinaharbis na, pinapatuyo na mga lods. Kung napanood nyo yung unang video ko mga lods, yung kulay parang violet na siya mga lods, yan ang hinarbis na mga lods. Tapos lalagay sa sako mga lods. Yan mga lods, daming sabit. Malaki kasi yung kate. Yan, kailangan ayusin yan mga lods.
Ito pala mga lods, pag na-harvest na at babasbarin mga lods, tatanggalin sa pagkatali tapos ilalagay sa sako mga lods bago titimbangin. Medyo may kamurahan lang pero maganda naman mga lods kasi tuloy-tuloy ang tubo niya mga lods. Okay. Yan mga lods. Yan, maraming salamat mga lods sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood ng aking mga video. At naway samahan niyo ako sa patuloy nating pag-share ng pang-araw-araw nating gawain dito sa Palawan mga lods. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.